Okay, good morning, grade 5. So ngayon po ay i-discuss ko lang saglit or ng mabilisan ang tungkol sa aspeto ng pandiwa. So ito po ay ibinigay ko na na video. Meron akong video na ibinigay and I hope na napanood po ninyo yon. So ang aspeto ng pandiwa, by the way, ang pandiwa, ano nga ulit ang pandiwa? Ito po ay ang salitang kilos o yung mga salitang nagpapakita ng kilos or galaw. Ngayon, meron po tayong tinatawag na aspeto ng pandiwa. Ito po ay kung saan pinapakita yung oras kung kailan ginawa ang isang pandiwa. So meron po siyang tatlong aspeto. Ang aspetong naganap, or sa English po ay past tense, nagaganap, which is the present tense, and then ang magaganap. Okay? So tandaan po natin yon. Naganap, magaganap, nagaganap, rather, at magaganap. So, kaya pag-aralan nyo lang sa video nyo kasi na-explain na rin doon kung papaano or kung papaano pinapakita yung naganap, nagaganap at magaganap. Ngayon po, papakita ko sa inyo kung papaano isinusulat or kung mga pandiwang ito. So halimbawa, ang ating salitang kilos ay magluto. So kadalasan naglalagay tayo ng tinatawag natin na prefix o yung tinatawag natin na yun nga, prefix. So, naglalagay tayo ng prefix na mag. Okay? So, panlapi. Tinatawag natin panlapi. So, kapag daw ang salitang kilos ay nilalagyan ng mag, luto, ito po ang ating pinakasalitang kilos, ang ating pong pandiwa. Sa aspetong nagaganap, papaano natin siya sinusulat? So, kapag sa aspetong nagaganap, kapag meron tayong mag na panlapi, ito po ay papalitan lang natin ng NG. I mean, ng N. Yung M natin, papalitan lang natin ng N. So, ito po ay magiging nagluto. So, sa aspetong naganap, ang salitang magluto, papalitan lang natin ng N, magiging nagluto. So, naintindihan po? So, nagluto ang nanay ng masarap na hapunan kahapon. So, sa video po natin, no, sinend ko nung nakaraan, pinapakita rin doon kung papaano nyo malalaman yung kung ang pandiwa ay naganap na or magaganap or nagaganap. Di ba meron po tayong mga time expression na tinatawag or mga pamanahon. So ito po, kapag sa magluto, mag ang ginamit natin, lalagyan natin ng or magiging nag siya. Sa aspeto namang nagaganap, sa aspetong nagaganap, Nag pa rin ang panlaping gagamitin natin. Subalit, uulitin natin ang salitang ugat ng ating pandiwa. So kanina, ang salitang ugat ng ating pandiwa ay luto, di ba? Magluto. So, gagawin lang natin nagluluto. Dinoble natin yung unang pantig ng ating salitang ugat ng ating pandiwa. So, nagluluto ng kaldereta ang nanay ngayon. So, kasi present tense ay ngayon, kasalukuyang ginagawa. At kapag naman sa future tense natin or sa magaganap, aspetong magaganap, kokopyahin lang din natin. Uulitin ko ha. O kung ano man yung panlapi na dinugtong, pag maglang yan, so sa aspetong magaganap, mag pa din po ang isusulat natin, pero dodoblehin na natin din yung unang pantig ng ating pandiwa. So, magluluto. Naintindihan? Sana naintindihan natin. Kasi parang review na lang to. Kasi nung last year, alam ko pinag-aralan na to natin. Paulit-ulit na lang to. Ngayon naman, kapag ang panlapi na ating ginamit ay um, kagaya nitong pandiwang ito, umalis. Okay, so ang kanyang pong panlapi ay um, at ang salitang ugat or ang root word na ating pandiwa ay alis. So, kokopyahin lang natin siya. Pag um, ang tatandaan niyo po, laging tatandaan din kung ano yung ginamit na panlapi. So, minsan, ang um po, pwede siyang sinusulat sa unahan at minsan sa gitna rin. Okay, sa aspetong naganap po or sa past tense, kokopyahin lang din natin siya. Pareho lang siya ng pagkakasulat. So, umalis. So, umalis din po. Okay? At ganun din po sa rule natin, kapag nagaganap po, dodoblehin lang natin o uulitin lang natin yung salitang, yung unang pantig ng ating salitang ugat ng ating pandiwa. Ano ba ang salitang ugat dyan? Alis, di ba? So, ulitin lang natin ay pag nagaganap na ay uma-alis. Okay, nandun pa rin yung panlaping um at dodoblehin lang natin yung ito po, yung unang pantig ng ating salitang ugat ng ating pandiwa. Okay? At kapag sa aspetong magaganap or mangyayari pa lang, future tense, aalisin natin yung salitang, aalisin natin yung panlaping um. At dodoblehin lang natin yung unang pantig ng ating pandiwa. So, aalis.
Okay, naintindihan po? Okay. O, ito naman, sabi ko kanina, pwede rin natin makita ang panlapi sa gitna. So, kumain. So, dito po, ito po ang ating panlapi. Ang salitang ugat po natin na pandiwa ay kain. O, pero pag sa aspetong naganap, paano natin siya sinusulat? Kokopyahin lang natin siya. Kumain. Okay po? Kumain. At sa aspetong nagaganap, kumakain. Kasi inulit lang natin yung salitang kain. Ito yon. So, ito po yung ating panlapi. O, diba? Ulitin lang natin siya. Kakain. Okay? At sa aspetong magaganap, ito po ay kakain. So, nabura na o inalis na natin yung um. Hindi nakasali ang um kapag sinusulat natin siya sa aspetong magaganap. Tandaan, kapag ang panlapi ay um, ha? Yun lang po ang gagawin lang. Aalisin lang yung um sa aspetong magaganap. Okay? O, minsan din, meron tayong panlapi na in. Inakyat. Okay? Pag in, so kadalasan ganun lang din, kokopyahin, inakyat. Pag aspetong nagaganap, inaakyat, dinoble lang natin yung akyat. Okay? At kapag naman in po ang nakita ninyong panlapi o kung paano sinusulat sa ating pong aspetong magaganap, ilalagay lang natin kadalasan sa dulo ang in. Aakyatin. Okay? So, kagaya rin ng kinain, kinain. Yan po ang aspetong naganap. Kinain, magaganap, nagaganap, kinakain, at sa magaganap ay kakainin. So, yan po ang aspeto ng ating pandiwa at kung papaano po siya isinusulat. So, tatandaan po natin, kapag mag, sa aspetong naganap, gagawin lang natin siyang nag. Okay? Sa aspetong nagaganap, nag pa din, uulitin lang natin yung salitang o yung unang pantig ng ating salitang kilos. At kapag sa aspetong magaganap ay susulat natin ang mag at dodoblehin natin ang unang pantig ng ating pandiwa. Okay? So ulit niya sa umalis, pag Umalis, dodoblehin. Pag nagaganap, umaalis. Pag magaganap, aalisin ang panlaping um at dodoblehin ang salitang kilos. Ang unang pantig ng salitang kilos. Okay, so tandaan po natin ito at araling mabuti. Okay, maraming maraming salamat at mag-iingat tayong lahat.